Nahihirapan ka bang magpadala ng mga bulk email nang hindi landing sa spam folder? O masyado ka bang gumagastos sa email marketing na may kaunting resulta? Well, di ka nag-iisa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang nangungunang 5 bulk email service provider na maaaring makatipid ng iyong oras, mapalakas ang iyong mga resulta at tulungan ang iyong negosyo na lumago. Tingnan natin ang nangungunang 5 na maaaring talagang gumawa ng pagkakaiba para sa iyong negosyo. 1. SMTPget. Ang serbisyong ito ay mahusay para sa mga negosyo sa lahat ng laki. Sa SMTPGET, makakakuha ka ng isang platform ng easy at hindi kapani-paniwala ng mga tool sa automation. Plus, maaari kang magpadala ng hanggang sa 1,000 mga email bawat oras na ginagawang isang mahusay na pagpipilian kung nagsisimula ka pa lang. At huwag mag-alala, ang kanilang mga bayad na plano ay sobrang abot kayang habang lumalaki ang iyong negosyo. 2. Brevo. Nagbibigay ito ng malakas na automation, in-depth analytics at isang mapagbigay na libreng plano na ginagawang mainam para sa parehong mga nagsisimula at bihasang marketer. 3. AWeber. Nagbibigay ito ng mga malakas na tool para sa pagpapadala, pagtanggap at pagsubaybay sa mga email ng walang kahirap-hirap. Plus, ito integrates walang putol sa iyong mga umiiral na apps. No 4. Constant Contact. Kilala sa madaling gamitin ng mga tool sa email, nag-aalok din ito ng mahusay na automation at mga feature ng pagsasama, perpekto para sa pagpapasimple ng iyong mga pagsusumikap sa marketing. 5. Amazon SES. Sa pamamagitan ng mataas na rate ng paghahatid, ang iyong mga email ay mas malamang na magland sa inbox sa halip na ang spam folder. Para sa karagdagang impormasyon tulad nito, bisitahin ang smtpget.com o WhatsApp US sa link na ibinigay sa paglalarawan sa ibaba.